Ay, good morning mga idol. Nandito ulit tayo sa laot. Susubok tayo ulit. Apat kaming bangka ngayon, idol. Ay, good morning.
Yan na, kinain na idol. Yan na. Nanigas na idol. Yan na. Nanigas na idol. Magtawas muna tayo at madulas. Nakatirik na yung ating palangre. Ya. Yan na idol. Nakatirik na yung palangre. Ay, nakatirik na. Tarantado bumili. Ay, nakatirik na idol. Nakahanap din tayo ng payo na may kakain. Ay, thank you Lord. Ilang araw din tayong bukya idol. Kahapon, onse kilos lang yung huli natin. Tara idol. Oh. Ya, sunod-sunod idol. Timbulin na natin. Para makarya pa tayo ng iba. Ya. Oh. Sayang bro. Oh. Sayang na naman yun. Putik, ibang itsura no. Ano natin ah. Iba natin dito sa kabila. Ano? Ya. Huwag na yan. Aray ko. Huwag na na naman tayo ng bago idol. Yan oh. Oh. Sayang. Nahuhulog. Oh. Wow. Thank you Lord. Oh. Oh. Aray ko. Dami idol. Oh. Sunod-sunod talaga. O talaga sadyang walang dami lang ditong nakaraan. Ay, sadyang walang dami lang siguro nitong nakaraan idol. Oh. Ala ko puno. Dami pa naman hook na walang laman. Ah ah. Yan oh.
Ayan oh, idol. Dami isda oh, nandito sa likod. Ang layo na sa payaw. Oh. Yang isda, idol. Aba. Oh, daming wala. Wala nang natira ko kay iba. <laughs> Wala nang lagot-lagot, idol. Sayang, di siya napuno na maigi. Oh. Oh, sayang pa yung kakulog pa. Patay na, oh. Aray ko. Sa kamay. Ay, sus. Pumunta na naman sa amin, idol. Yeah. Oo. Oo. Nga naman. Oh. Oh. Ubos, idol. Ubos. Madulas. Ay, thank you, Lord.
Uwi na tayo, idol. Oh, ito huli ko. Nakabawi din. Ay, nakabawi din. Uwi na tayo, idol. Ay, thank you, Lord. Ayan oh.